Paano nga ba mag-upload ng video sa Facebook or sa Reels na good ang quality? So hi guys! Welcome back to Mrs. R-TV. So for today's video, i-share ko sa inyo kung paano mag-upload ng video sa Facebook or sa Reels nyo na maganda ang quality. So ibig sabihin, hindi siya malabo. 'Di ba? Kapag gagawa tayo ng video, tapos i-upload natin sa Facebook or sa Reels natin, lumalabo ang quality niya. So ngayon, yan ang ituturo ko sa inyo kung paano mag-upload ng good quality video. So gamit lang ang CapCut na app. So ayan, so una dapat meron kayong app na CapCut kasi ito kasi yung ginagamit ko talaga kapag nag-i-edit ako ng video. So ayan, mag-edit na kayo dyan ng video. Tapos dito sa baba, i-click nyo ang ratio. Ayan, so dapat nakaset siya sa 9:16. Tapos, i-click nyo itong check. Next naman, i-click nyo yung video na i-edit nyo. Tapos, dito naman sa baba, hanapin nyo ang adjust. Ayan. So, tapos, dito, hanapin nyo ang contrast. So, dapat naka-10 siya. Ayan. Tapos, dito sa saturation, dapat naka-5. Tapos, dito sa sharpen, so dapat naka-20 siya. So, tapos, kapag naka-clip naman yung mga video nyo, yung putol-putol, nakaputol-putol siya, i-click nyo lang ang apply all para ma-apply siya sa lahat ng clips ng video. Tapos, i-click nyo ang check. Tapos, ayan, okay na yan. So, bago nyo siya i-save, so dapat ang nakalagay dyan ay naka 2K, 4K. Tapos, dito naman sa frame rate, dapat naka 60. Tapos, dito sa code rate, dapat naka-recommended siya. So, after nyan, i-save nyo lang. So, after nyo ma-save, punta kayo sa Facebook. Tapos, punta kayo sa profile nyo. Tapos, dito sa taas, may settings na sign. I-click nyo. Tapos, scroll down. Tapos, hanapin nyo ang media. So, after nyan, dapat iset nyo siya sa video quality na naka-optimize. Ayan. So, after nyan, okay na. So, ayun lang guys. Ganun lang kadali kung paano mag-upload ng video sa Facebook or sa Reels na good ang quality. So, sana nasundan at nagustuhan nyo ang aking video tutorial. At kung bago ka pa lang at hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, huwag mong kalimutang mag-like, subscribe, at pindutin nyo na din ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bago kong video na i-upload. Thank you so much for watching!